Dito mga kaibigan ay makakausap po natin ang ating guest
Ibig sabihin dapat magkakapatid sa kapatid. Hindi yung dapat yung tiyahin nyo, ano dapat magulang, di ba?
ngayon. Walang iba kundi si Jomar Rapal.
Paano nyo hinaharap magkakapatid yung buhay na wala yung mga magulang?
Kukwento niya at sasabihin niya
Ito lang po, ano po. Para po nasanay na po akong walang magulang.
kung papaano nga ba
Pero mahirap, masakit, mahirap.
at kung bakit ito na lang ang kanyang kinakain.
Mahirap po kasi ano po, wala po nag-iintindi sa akin.
Tara mga guys, kausapin pa natin
Okay, ano yung gusto mong sabihin talaga sa nanay mo at tatay mo? Yung hindi mo mailabas mo.
si Jomar Rapal.
Meron ba?
Sa kanila, sana po magpaliwanag sila.
Mer! Jomer!
Umaasa ka pa rin na magbalikan sila. Paano kung hindi na?
Tingnan mo na, okay ka muna sa camera, oh.
Wala po akong magagawa. Andiyan na po eh.
Ayan. Hindi natin siya makausap kasi busy siya sa Pugongbyahero.
May galit ka? Meron. Hindi mo lang mailabas. Yung hirap na nararanasan nyo ngayong magkakapatid, siyempre, ikaw may naiiwan dito, pero ikaw yung tumatayo ng mga ate nila.
Ito lagi ang kanyang pinapanood. Talagang paborito niyang panoorin ang mga palabas ni Pugong Byahero
May time na naiisip mo na nawawalan ka na ng pag-asa, gano'n.
Meron po.
kasi napaka nakakaintig ng puso at damdamin ang mga
Muntik na po magpakamatay. Yun.
pagtulong na ginagawa ni Pugong Byahero.
Anong, anong ginawa mo noon?
Ano po, nandun pa po kami sa Cavite. May dala-dala po akong tamang bibigay sa
Napaka seryoso kanyang panonood.
Talaga? Ba't hindi mo tinuloy ano?
Kasi kahit na nasa malayo,
May nagpigil po sa akin.
Sino nagpigil sa'yo?
kaibigan Jomer
Kapitbahay ko.
Bakit gusto mo yung gawin?
ay pumapasok sa puso niya
Para po matahimik na po ako.
Para matahimik ka.
at nakikita
Hindi na po ako takot.
Dahil naisip mo yung problema nangyari.
yung mga nangyayari
Okay. So kung natuloy yun, paano na yung mga kapatid mo, di ba?
sa magkakapatid na lang. Ayan po, si Jomar Rapal
Mabuti ang napili mo. Yung hinanakit nasa sa dibdib mo, nakikita ko yun, alam mo, masakit din.
na suportado
Pero nagiging strong ka lang para sa kanila.
niya si Pugong Byahero.
Okay. Ah, uh, alam kong mahirap yung
Yun na lang mga kaibigan. At ngayon ay nakita niyo po, Jomar Rapal na seryoso sa kanyang panonood kay Pugongbyahero.
kailangan natin.
Kasi napakaganda ng mga content at video na ginagawa ni Pugongbyahero na kung tatawagin na lang natin, Kuya Paul. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you, thank you so much sa panonood.